Morning, morning mga kauban. Andito tayo ngayon sa may Borol First mga kauban sa Serapio Basketball Court. So yun, napakarami pong tao rito mga kauban para mag-claim po ng groceries galing po sa Governor na Daniel Fernando. Mga naapektuhan po ito ng Bagyong Carina at Habagat mga kauban. No? Ayan, halos nandito na po lahat. Puno na po yung basketball court. Pero marami pa akong dumarating mga kauban. So yun, makikita rito mga kauban, yung mga pamimigay na groceries dito sa Barrio Borol First. So yun, makikita rito, napakarami na pong tao mga kauban. May inaantay lang po para maumpisa na yung pamumudmod dito sa groceries galing po kay Governor. Yun, ito po yung mga staff ni Governor mga kauban. Andito na po yung mga naka-blue. Yan. Ito po, mga konsyal ng Barangay Borol First mga kauban. So, yan.
Mabubugbog ako. Kaya lang, pagka raw rape scene, eh siya na raw. Kaya sayang. Kay Vice Gov na lang ako manghihingi ng rape scene, baka mabigay.
Katulad po ng dati, talagang ang suporta ng ating gobernador na si Gov. Daniel, eh, talagang ang suporta niya sa atin ay talagang laging nandyan. Kaya po itong ipamamahagi niya, tinulungan po niya tayo sa tulong din ng ating mayor na si Eladio A. Gonzales at si Vice.
Punong lalawigan, palakpakan natin ang bagong mukha ng lalawigan ng Bulacan, Vice Governor Alexis Alex Castro. Palakpakan po natin.
Umaga po sa ating lahat, Barangay Borol First. Tama ba? Okay, palakpakan muna natin ang ating Panginoon ngayong araw na ito para sa blessing natin ngayong umaga na magkakasama at may panibagong blessing na naman sa ating lahat. So una ay tayo ay nagbibigay pasalamat sa ating pong punong barangay, ang ating ABC President, si Kap Raymond Estrella, palakpakan po natin. At sa buo po ng Sangguniang Barangay, sa ating pong Mayor, nagbibigay po tayo kay Mayor Junior, Kay Vice Mayor Ariel Valderrama, at sa lahat po ng mga konsihal ng bayan po ng Balagtas, sa lahat ng mga volunteer workers natin, mga mother leaders, LLN, BHW, palakpakan po natin silang lahat, mga barangay tanod, ang ating pong mga volunteers, Damayang Pilipino, palakpakan po natin ang Damayang Pilipino Party List. Ayan. Sa pangunguna ni Ate Tenny, at nandito rin si Architect Noel, palakpakan po natin. O, di ba? Kamukhang kamukha ni Gov. Di ba? So, sa inyong lahat na nandito, magandang magandang umaga. Of course, palakpakan natin ang ating mahal na Governor, Governor Daniel R. Fernando. Tayo lahat ng tubig. Eh, yung tubig doon sa Marilao na yon, eh, galing yun sa bundok. No? Kaya galing ng San Jose del Monte, pababa ng Kapatagan. Dito rin, yung mga kailugan natin, eh, umaapaw na. Yung mga drainage natin, barado na. Ba't ba nagbabara yung mga drainage? Sa basura. Ako, grabe yung basura noon, nung time ng Karina. Lahat ng pinuntahan kong baha, puro basura ang makikita mo. No, kaya, guys, ko ibalita, kahapon ay dumating na yung draga ng, ano ba yung draga? Magkakaroon tayo ng magde-dredge tayo ng mga main rivers natin sa lalawigan ng Bulacan. Yung mga ilog kasi natin ay mapakababaw na. Bakit mababaw? Kasi puro putik na. Puro basura na yung ilalim. Ngayon, may napakalaking draga na iikot sa lahat ng mga kailugan sa Bulacan para i-dredge o huhukayin yung mga ilog natin. Kasi ang ilog natin napakababaw na, kaya kapag lumakas yung ulan, ano mangyayari? Aapaw yung ilog. Ayan. Pero ito, to the effort of the provincial government, sa pangunguna ni Governor Daniel R. Fernando at ng inyong lingkod, within the span of 3 years, ang hangad namin ni Gov kahit papano ay bumaba na yung baha dito sa atin. Papano? Kasi yung dadaluyan ng tubig, meron na. Kasi ngayon ang problema, pag umulan, walang pinupuntahan yung tubig kasi nga mababaw yung mga ilog natin. Kaya ito, panalangin natin, maging maayos itong proyektong ito para yung mga kailugan natin ay mapailalim na natin. Pag lumalim ang mga ilog, hindi aapaw. Diba? So, nakiusap po tayo sa ating Pangulo na tulungan tayo at naihain na po ni Gov yung mga solusyon na gusto niya. At ito rin po yung naiisip ng ating Pangulo na maging solusyon. Kasi ang nagiging problema, nagkakaroon tayo ng flood control project, puro flood control. Alam niyo ba ang budget ng national government sa flood control, billion, daang billion. Kaya sana, pagdasal natin, mga tagabayan ng Balagtas, na huwag na tayong dapuan pa ng mga malalakas na bagyo sa mga susunod na buwan. Di ba?
Panalangin natin naman ang trabaho natin, magdasal tayo. Panalangin natin sa ating Poong Maykapal. Vice Governor Alex Castro, huwag po kayo maniniwala sa chismis na kami ni Gob ang magkalaban ngayong eleksyon. Huwag din kayo maniwala na si Gob ay hindi natatakbo dahil may sakit. Huwag kayo maniniwala doon, ha. Dahil po yung tambalang Governor Daniel Fernando at Vice Governor Alex Castro, solidong-solido pa rin pong maglilingkod sa dakilang lalawigan ng Bulacan. No? So, salamat po sa inyo mga yan. Mag-ingat tayo. God bless you. At mabuhay tayo lahat. O, isang cake muna tayo. Okay. Thank you. At mabuhay po ang bayan ng Balagtas. Salamat.
658 na pamilya po ang naapektuhan ng Bagyong Carina dito sa Barangay Borol First. Ayan, kaya naman po ay kumuha po tayo ng kinatawan mula sa beneficiary para po sa ating ceremonial distribution. Ayan po. Ayan. Ayan po. Lalawigan po at ang ating Vice Governor ay umiisip ng mga paraan para po masolusyonan yung ating baha. Ang bawat isa po ay may participation. Kaya naman po sana ay magsilop ng mga basura. Po yung kalimutan po yung stop. Ano po, pag po ito pong box na dinala namin dito ay kompleto, 658. Pag po ito ay nagkulang, kawawa naman.
So yon mga kauban, hanggang dito lang yung video. Maraming maraming salamat po sa mga subscribers, sa mga bagong subscribers, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na po rito sa aking channel. Maraming maraming salamat po at bye bye, bye bye. God bless po, God bless po sa ating lahat. Yun, halos lahat naman na napunta rito, may mga stub at nakakuha na po sila ng mga kanilang mga relief. Yun, mga nag-uwi na po sila mga kauban. Bye bye, bye. God bless, God bless po. Yun, lumalabas po yung mga tao rito, lahat po sila masaya. Ayan, mga nakangiti po sila lahat. Bagamat sila yung mga gutom, masaya na po sila lahat. Ayan, no.